Ano to kuya? Hawakan ko? Aba, aba, aba. Oh, yan. Ganito sila kaalaga sa mga turista. Dahil sa lakas ng alon, kailangan mo humawak. <laughs> Okay.
Kapit lang sir, kapit lang ha. Salamat sir.
Thank you. Tara. Bye, Sumilon.
Bye sir. Thank you.
Thank you kuya, ingat. So, ito na. Alis na tayo ng Sumilon. Nabisita natin ang isang isla ng dulo ng Cebu sa parte ng South. Ayan, Sumilon Island. So, ayan. Abang ulit kayo sa susunod natin island hopping. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Bye! Salamat! <clears throat> Magandang umaga mga kakoms, mga komang. Ngayong araw, biyahe tayo ng Sumilon Island. Bali, dito kasi tayo ngayon sa Cebu. Galing tayong Manila. Tignan natin ang ganda ng Sumilon Island. Ang isla ng Cebu. Time check is 6 a.m. Late na tayo na gising. Dapat 5 nakaalis na eh. Pero okay lang. City of Carcar, welcome to the heritage city of the South, Cebu. Ay, grabe lubak-lubak dito sa Natalio Bacalso Ave ng Cebu papuntang Sumilon. Sira tapolodo mo dito, tsaka gamit na gamit yung shock mo eh. Kasi medyo may part na lubak-lubak. Tapos hindi mo siya gaano mapapansin kapag gantong maaraw. Kasi yung aninag nung mga puno yan oh, may mga maliliit na butas-butas.
Yung tapalodo ko nga, natanggal yung isang screw. Napakahaba rin itong kalsadang to na ganto. Ito, anuhan tayo ng yung ilaw natin. Natanggal na sa tornilyo at yung tapalodo. Dito tayo ngayon sa
Are you lost yet?
ano bang lugar to?
Are you lost yet?
Basta part ng Cebu. Kuya, anong lugar to, kuya? Hindi ko alam kung anong lugar. Malapit na po tayo sa Sumilon Island. 19 kilometers. Kaya kung makikita nyo, ayan na yung dagat. Ayan na yung dagat. So, kain muna tayo sa Alejandro's. 7 kilometers na lang. Nasa Sumilon na tayo. Kain mga koms. Kailangan natin magano ng lakas at may layo pa yung biyahe natin. Noodles nila. Tawag Bam-i. Parang ano, chop suey ba yun? Sarap naman. Ayun yung Sumilon. Yun, yung maliit na yun. Yun. Tapos kung matatanaw nyo, ito naman yung Siquijor. Tapos kung matatanaw nyo doon, malayo sa may gilid, hindi na aninag. Ayan yung Bohol. Shoutout kay Kuya Kim, yan. Saka sa mga staff. Oh, mag-isa ulit tayo dito sa bangka. Bali yung whale shark kasi hanggang 6 to 10 AM lang whale shark, di ba? Kaya, oh, hindi na natin mapupuntahan. Pero okay lang. Tinakaw natin yung isla. Kung makikita nyo, yan ay yung Sumilon Island. Tapos ito yung Cebu. From Cebu, ang tatawirin mo lang papuntang Sumilon Island is 10 minutes na kaya? Mga 5 minuto lang daw. Marami pwedeng gawin dito. Pakain sa whale shark, snorkeling, dolphin meron din dito, di ba? Kung makikita nyo, yung bangka natin masyadong malaki para sa akin. Ay, shoutout kila kuya, ang staff ng Bangkogon. Oh, ayan. Napakalaki para sa atin. Okay. Panalo panalo. Oras is ano, 12:30 PM.
1990.
1990. Tapos ilang hektarya yung buong lupain na itong Sumilon?
Oh. 24 hectares
24 hectares yung buong to na, no? Tapos ano mga ano dito, activity na pwede gawin?
sa
Sa Sumilon?
Sumilon dito, sir. Ito lang.
Snorkeling,
Ito yung sandbar tapos snorkeling sa Marine Sanctuary.
sandbar, snorkeling, sa Marine, tapos yung whale shark.
Oh, sa whale shark, sa doon sa Oslo, whale shark saka Tumalog Falls.
Tsaka Tumalog Falls. Tapos, etong sandbar niya, ano yan, may oras lang o ba't nawala?
Hindi. Ito kasi sir, yung buhangin sir, pa ano, kung habagat, yung mga buhangin pupunta doon sa gilid.
Yung tinatawid sa gilid ng isla.
Oh. Kung amihan, babalik siya dito. Makita mo to yung nakita nyo sa internet yung oh, mahaba.
Yung mahaba, oo. Ah, so gano'n. Pero pag sa umaga, kasi low tide naman sa umaga, meron naman siya.
Oh, yung mga buhangin lang diyan, pero hindi.
Ah, so hindi siya yung pahaba na sandbar talaga.
Oh, hindi. Hindi.
So kapag kaamihan, tsaka lang siya babalik.
Pag amihan, babalik siya dito. Yung lahat nandun, oh, babalik siya dito.
Oo. Ah, ayos. So galing. So ayun lang kuya. Thank you ah.
Sige.
Pag wala nang ano, wala nang nag-whale watching, hindi na pinapakain yan. Tapos aalis yan sila kahit saan. Tapos kinabukasan, pabalik dito.
Ah, gano'n. So parang
Parang nasanay na sila sa
isang araw, oo. So hindi sila bumabalik. Kunyari hapon, ganyan, hindi na.
hindi na, sir.
Basta pag sa umaga, meron. Hanggang hapon.
Meron. Minsan yung ibang whale shark, sir, hindi na umaalis.
Ah, hindi na umalis talaga.
Doon lang nag-aantay. Minsan, yung iba, umaalis sa isa, tapos pabalik din.
Umalis. Tapos gaano karami na ba whale shark dito na dumadaan?
Sir?
Gaano kadami?
Minsan, sir, mahigit 10 yan, nung una.
Pag marami. Pero ngayon, kanina ilan?
May limang whale shark yan, anim.
Ano pangalan mo kuya? Pangalan mo?
Aldrin.
Ah, shoutout kay Kuya Aldrin. Shoutout kay Kuya Chito. In-interview natin. Yeah. Thank you ah.
Sige, sir.
Uwi na tayo. Sir, kayo, sasabay na ba kayo?
Opo, sir.
So, ayan si Kuya Chito, bait. Siya yung nag-explain about dito sa Sumilon.